Mga idol at mga kababayan, nasa dalawa hanggang apat na units ng A four zero zero M pwede kaya sa Pilipinas? three hundred million to seven hundred twenty million U S dollars ang kailangan budget. Isa sa mga bagong offer sa atin ng Airbus Defence and Space ay ang kanilang A four zero zero M Atlas. Ano nga ba ang aircraft na ito? Anong capability ang maaari nitong ma-offer sa Pilipinas? Bakit mahalaga ang mga ganitong air asset para sa modernization ng Philippine Air Force? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ang Atlas A four zero zero M ay isang tactical at strategic military transport aircraft na gawa ng Airbus Defence and Space. Ito ay dinisenyo upang pagsamahin ang kakayahan ng tactical airlift, katulad ng Lockheed C one hundred thirty Hercules, at strategic airlift, katulad ng Boeing C seventeen Globemaster three. Ito ay may kakayahang magdala ng mabibigat na kargamento, tropa, at kagamitan sa mas mahirap na mga lokasyon, tulad ng short o unpaved runways. Mga capability ng A four zero zero M Atlas. Heavy payload capacity. Kayang magdala ng tatlumpu't pitong metric tons na kargamento, tulad ng mga armored vehicles, helicopters, at iba pang mabibigat na kagamitan. Mas mataas ang kapasidad nito kaysa sa mga C one hundred thirty Hercules ng Philippine Air Force. Long-range capability. May range na humigit kumulang three thousand three hundred nautical miles, anim na libo't isandaan kilometro, na may full payload. Ito ay may kakayahang magsagawa ng long-range missions at mabilis na maghatid ng supplies sa malalayong lugar. Tactical airlift. Kakayahang maglanding at mag-take off sa short at unpaved runways, na mahalaga para sa mga operations sa rural o remote areas. May capability din ito na magsagawa ng aerial refueling, pagbibigay ng gasolina sa ibang sasakyang panghimpapawid. Multifunctional role, airdrop capability, kayang magparachute drop ng mga tropa at supplies. Medical evacuation, medevac, maaaring gawing flying hospital para sa evacuation ng mga nasugatan. Advanced Avionics and Defense Systems. Equipped ito ng state-of-the-art navigation at avionics systems para sa mas ligtas na operasyon kahit sa masamang panahon. May defensive aid subsystem para sa protection laban sa mga surface-to-air threats. Kasama ba ito sa offer ng Airbus Defense sa Pilipinas? Oo, may balita na ang Airbus Defense ay nag-offer ng A four zero zero M sa Philippine Air Force, P A F, bilang bahagi ng kanilang plano para sa Strategic Lift Capability Enhancement. Kasama ito sa mga opsyon na tinitingnan para palakasin ang airlift capacity ng P A F, lalo na para sa disaster response, humanitarian missions, at support sa military operations.
Ang A four zero zero M ay itinuturing na posibleng pamalit o katulong ng mga C one thirty Hercules para sa mas malalaking misyon. Subalit sa kabila ng pagiging mas advanced ng A four zero zero M, mas pinili ng Philippine Air Force, P A F, ang C one thirty J Super Hercules sa halip na ang mas advanced na A four zero zero M Atlas, at may ilang mahahalagang dahilan kung bakit ganito ang naging desisyon. Narito ang mga pangunahing factors na nakaapekto. Isa. Cost at budget constraints. Ang C one thirty J ay mas mura kumpara sa A four zero zero M Atlas. Ang isang unit ng C one thirty J ay nagkakahalaga ng humigit kumulang eighty dollars minus one hundred million, habang ang A four zero zero M ay maaaring umabot sa one hundred fifty dollars minus two hundred million bawat unit, depende sa configuration. Dahil limitado ang budget para sa A F P modernization, ang Pilipinas ay kailangang pumili ng mas cost-effective na opsyon na hindi masyadong mabigat sa budget. Dalawa. Operational familiarity at maintenance. Ang P A F ay may mahaba ng karanasan sa paggamit ng mga C one thirty Hercules, kaya hindi na nila kailangan ng masyadong malaking transition period para sa training at maintenance. Mas sanay ang mga piloto, crew, at maintenance personnel ng P A F sa C one thirty platform, na nakakatipid sa oras at resources kumpara sa pag-aaral ng bagong aircraft tulad ng A four hundred M. Ang logistics at supply chain para sa spare parts at maintenance ng C one thirty ay mas maayos na naitayo na ng P A F, kaya mas madali itong i-maintain. Tatlo. Interoperability sa mga allied forces. Maraming bansa, kasama na ang mga pangunahing kaalyado ng Pilipinas tulad ng United States, ang gumagamit ng C one thirty J. Mas madaling makipag-coordinate sa mga allied forces sa joint exercises, humanitarian missions, at disaster response operations. Ang interoperability ay mahalaga para sa pagtanggap ng tulong mula sa mga kaalyadong bansa, lalo na sa logistics at spare parts. Apat. Tactical needs ng P A F. Bagamat mas malaki ang payload capacity ng A four zero zero M, sapat na ang kapasidad ng C one thirty J para sa mga pangunahing misyon ng P A F tulad ng humanitarian assistance, disaster response, H A D R, at transport ng tropa at supplies. Ang C one thirty J ay kayang maglanding sa mas maliit at mas rough na airstrips, na mahalaga sa Pilipinas na may maraming maliliit at remote na isla. lima. Easier procurement at faster delivery. Dahil sa existing relationship ng Pilipinas sa Lockheed Martin, manufacturer ng C one thirty, mas mabilis ang delivery at procurement process ng C one thirty J.
Ang mga C one thirty J ay readily available at maaaring mas mabilis ma-deliver, lalo na kung kukuha sa ilalim ng Foreign Military Sales, F M S, program ng U S. anim. Risk at Reliability Factors. Ang A four zero zero M ay nakaranas ng ilang technical issues sa mga unang taon ng deployment nito, kabilang ang mga problema sa engine at avionics systems. Bagamat naayos na ang karamihan sa mga ito, mas pinili ng Pilipinas ang proven reliability ng C one thirty J. Ang C one thirty J ay itinuturing na reliable workhorse ng maraming air forces sa buong mundo at napatunayan na ang kakayahan nito sa maraming operasyon. Conclusion. Ang pagpili ng C one thirty J Super Hercules ay batay sa practical needs, budget constraints, at operational requirements ng Philippine Air Force. Bagamat mas advanced ang capabilities ng A four zero zero M Atlas, ang lower cost, familiarity, proven reliability, at existing support infrastructure ng C one thirty J ang naging mga pangunahing dahilan kung bakit ito ang napiling aircraft ng Pilipinas para sa kanilang transport needs. Kung sakaling pumili ang Philippine Air Force, P A F, ng A four zero zero M Atlas bilang karagdagang airlift capability, maaaring umabot sa dalawa hanggang apat na units ang kanilang makuha, batay sa ilang mga factors tulad ng budget, operational requirements, at airlift capacity na nais nilang makamit. Ang bilang ng units na ito ay magiging complementary sa mga kasalukuyang C one thirty Hercules ng P A F at iba pang transport assets. Estimated pricing breakdown para sa A four zero zero M Atlas. Base price. Ang base unit price ng A four zero zero M ay nasa pagitan ng one hundred fifty million dollars hanggang one hundred eighty million dollars bawat isa, depende sa configuration at specifications na pipiliin. Para sa dalawa hanggang apat na units, maaaring gumastos ang Pilipinas ng humigit kumulang three hundred million dollars hanggang seven hundred twenty million dollars para sa base cost ng aircraft. Custom configuration at upgrades. Maaring tumaas ang presyo kung magdadagdag ng mga special configurations tulad ng aerial refueling capabilities, advanced avionics, at defense systems. Maaaring magdagdag ng karagdagang ten dollars minus twenty million per unit para sa mga custom upgrades, kaya ang total base price range per unit ay maaaring umabot ng one hundred sixty million dollars hanggang two hundred million dollars. Delivery cost. Kasama sa delivery cost ang logistics, crew training, at initial spare parts package. Karaniwan, ang delivery at initial support cost ay maaaring magdagdag ng sampu hanggang labinlimang porsyento ng total contract value. Para sa dalawa hanggang apat na units, ito ay maaaring magdagdag ng thirty million dollars hanggang one hundred eight million dollars.
Maintenance at operational costs. Ang annual maintenance cost ng bawat A four zero zero M ay tinatayang nasa ten million dollars hanggang twelve million dollars, depende sa operational tempo at paggamit. Ang Pilipinas ay karaniwang gumagamit ng aircraft para sa humanitarian missions, disaster response, at military operations, kaya maaaring umabot ang maintenance at operational cost sa humigit kumulang forty million dollars hanggang forty-eight million dollars per year para sa fleet ng four units. Ang initial maintenance setup, kabilang ang mga spare parts, training, at ground support equipment, ay maaaring umabot ng fifty million dollars hanggang eighty million dollars para sa buong fleet. Estimated total cost, two units. Base price, three hundred twenty million dollars hanggang four hundred million dollars. Delivery at initial support, thirty-two million dollars hanggang sixty million dollars. Initial maintenance setup, fifty million dollars hanggang sixty million dollars. Total estimated cost, four hundred two million dollars hanggang five hundred twenty million dollars. four units. Base price, six hundred forty million dollars hanggang eight hundred million dollars. Delivery at initial support, sixty-four million dollars hanggang one hundred eight million dollars. Initial maintenance setup, seventy million dollars hanggang eighty million dollars. Total estimated cost, seven hundred seventy-four million dollars hanggang nine hundred eighty-eight million dollars. Ang pagpili ng A four zero zero M ay magiging isang malaking hakbang para sa P A F dahil ito ay magiging bagong platform, kaya kailangan ng malaking investment sa training, maintenance infrastructure, at logistics. Maaring maghanap ang Pilipinas ng Foreign Military Financing, F M F, o loan agreements upang suportahan ang pagbili. Kung ang A four zero zero M ay magiging bahagi ng Multi-Role Transport Aircraft Acquisition Program ng P A F, maaari ring isaalang-alang ang pagpili ng mixed fleet na may kasamang C one thirty J para sa tactical airlift at A four zero zero M para sa strategic airlift. Conclusion. Kung itutuloy ng Pilipinas ang pagbili ng A four zero zero M, malamang na magsisimula sila sa dalawa hanggang apat na units bilang pilot acquisition, na may total estimated cost na four hundred million dollars hanggang one billion dollars, kasama na ang delivery, maintenance setup, at initial operational support. At bilang panghuli, gaano kahalaga ang mga military cargo plane tulad ng C one thirty at A four zero zero M? Ang mga military cargo planes tulad ng C one thirty Hercules at A four zero zero M Atlas ay tinuturing na backbone ng airlift capability ng isang bansa. Ang kanilang kahalagahan ay hindi lamang para sa military operations kundi pati na rin sa humanitarian aid, disaster response, at economic stability. Narito kung bakit napakahalaga ng mga ganitong uri ng air assets para sa Pilipinas.
Isa. Disaster response at humanitarian assistance. Ang Pilipinas ay isang archipelagic country na madalas tamaan ng mga kalamidad tulad ng bagyo, lindol, at pagsabog ng bulkan. Ang mga cargo planes ang unang rumrespond para magdala ng relief goods, pagkain, gamot, at kagamitan sa mga lugar na hindi madaling maabot. Napatunayan ng C one thirty Hercules ang kahalagahan nito sa panahon ng mga kalamidad tulad ng Typhoon Yolanda, Haiyan, kung saan mabilis nitong nadala ang tulong sa mga lugar na isolated at walang ibang paraan ng transportasyon. Dalawa. Transport ng tropang militar at kagamitan. Mahalaga ang mga cargo planes para sa mabilis na deployment ng mga tropa, lalo na sa panahon ng internal security operations at pagtatanggol sa teritoryo ng bansa. Ang mga aircraft na ito ang ginagamit para magdala ng mga mabibigat na kagamitan tulad ng armored vehicles, artillery, at iba pang supplies na hindi kayang dalhin ng ibang aircraft. Tatlo. Economic lifeline sa malalayong lugar. Ang mga malalayong probinsya at isla sa Pilipinas ay kadalasang umaasa sa mga air assets para sa kanilang pangunahing supply chain. Ang inter-island transport ng mga produkto at supplies ay pwedeng gawin ng mga military cargo planes, lalo na kung nasisira ang mga daan o tulay dahil sa kalamidad. Nakakatulong ito sa pagpapabilis ng economic recovery ng mga apektadong lugar. Apat. Strategic defense at bilateral relations. Sa pagdating ng mas advanced na aircraft tulad ng A four hundred M, tataas ang kakayahan ng Pilipinas na magsagawa ng strategic airlift operations, hindi lamang sa loob ng bansa kundi pati na rin sa international deployments. Nagiging mahalaga rin ito sa mga joint military exercises kasama ang mga kaalyado ng Pilipinas, dahil nagkakaroon ng mas mataas na interoperability at mas madaling transportasyon ng troops at supplies. Panawagan sa mga bumabatikos sa A F P Modernization Program. Ang A F P Modernization Program ay kadalasang pinapuna ng mga kritiko dahil sa mataas na halaga at sa paniniwalang mas dapat itong ilaan sa ibang sektor tulad ng edukasyon o kalusugan. Subalit, mahalagang tandaan na national security ay responsibilidad ng lahat. Hindi natin maaring baliwalain ang pangangailangan sa modernong kagamitan para sa pagtatanggol sa ating teritoryo. Ang kakulangan ng sapat na airlift capability ay maaaring magdulot ng pagkabalam sa mga relief at rescue operations, pati na rin sa kakayahan nating ipagtanggol ang ating bansa. Investing in long-term preparedness. Ang pagbili ng mga advanced air assets ay hindi lamang para sa kagamitang militar kundi para sa humanitarian at economic resilience. Ang mga aircraft na ito ay makakatulong sa emergency situations, at pwedeng gamitin hindi lang sa panahon ng digmaan kundi pati na rin sa panahon ng kalamidad at pandemya. Strengthening sovereignty and international presence. Sa harap ng tumataas na tensyon sa West Philippine Sea, mahalagang magpakita ang Pilipinas ng kakayahan sa airlift at rapid deployment.
Ito ay mahalaga para sa pagpapakita ng sovereignty at pagtatanggol sa ating teritoryo. Mapupunan ba ng mga mamahaling air asset na ito ang pangangailangan ng Pilipinas? Oo, mapupunan nito ang ilang pangunahing pangangailangan, ngunit hindi ito sapat kung walang tamang suporta sa training, maintenance, at logistics. Mahalaga ang pagkakaroon ng ganitong uri ng air asset dahil nagbibigay ito ng flexibility at readiness sa anumang sitwasyon, mula sa military operations hanggang sa disaster response. Subalit, kailangan itong samahan ng maayos na maintenance infrastructure upang mapanatili ang operational status ng mga aircraft. Continuous training ng mga piloto at ground crew para masigurong mahusay ang paggamit ng mga bagong kagamitan. Matatag na support systems para sa spare parts at logistics na magpapahaba sa lifespan ng mga air asset na ito. Conclusion. Ang pag-invest sa mga military cargo plane tulad ng C one thirty at A four hundred M ay hindi simpleng gastusin lamang, kundi isang investment para sa kaligtasan, kakayahan, at kaunlaran ng bansa. Ang mga ito ay mahalagang bahagi ng National Defense Strategy at disaster preparedness ng Pilipinas. Ang pagpuna sa modernization program ay natural, ngunit mahalagang makita ang pangmatagalang benepisyo at seguridad na maibibigay nito para sa mga mamamayan at bansa.